So mga ka-riders, mga kabarangay, mga kagrupo at mga community volunteers yan. So ito po, turn over po natin yung ating kay Madam. Ayan po, hawak po ni Treasurer, nailikom ng mga riders, pangunguna ni Pres Nel. Okay, ma'am, tanggapin niyo po ang aming munting handog mula sa mga riders na nalikom natin. Mga riders volunteers na pinagsama-sama po. Tanggapin niyo po. Ayan, kahit pa paano makatulong po sa inyo.
Maraming salamat po sa inyo pong lahat na ang layunin po ay makatulong po sa mga nangangailangan tsaka sa may sakit na tulad ko. Salamat din po dahil sa dami ng may sakit, isa po ako sa napiling beneficiary. At sana po mas marami pa po kayong matulungan at gabayan po kayo ng Panginoon sa araw-araw po ninyong biyahe. Yun lang po. Salamat po.
So what's up mga kapuso? Ayan, so andito na yung mga National Guardians hanggang sa huling patak ng dugo. At kasama natin dito sa charity ng Manila, Iloilo. So meron po tayo ditong kape. Ayan, pakape nila at meron ding palugaw. Ayan, oh.
Palugaw po.
Ayan po, ayan, oh, parang malagkit yata. Uy, ibang klase itong lugaw na to, malagkit. Mukhang... Sige sir, kain lang po tayo dyan. Ayan sir. Sir, good morning.
Ako po si Madeline Rosin, President ng Santa Rosa Diamonds 102 Lions Club, Lion Year 2023-2024.
Hello, good morning. Lucy Bagtas po. Ako po ang Charter President ng Santa Rosa Diamonds 102 Lions Club.
Hello, good morning. Ako po si Raquel Lim, membership chair ng Lions Diamond Club.
Ang Lions po, ang layunin niya ay for charity rin, tumulong sa mga nangangailangan. Basta ang ano namin ay we serve. Kung ano yung mga, yung hindi less fortunate kahit saang lugar, nakakarating kami ng Mindoro, Bicol, yun, para lang tumulong minsan sa sarili rin namin pag nakapunta kami doon.
Less fortunate.
Kung may pwedeng tulungan, tutulong kami.
Sa environment din.
Sa environment, ganun din.
Mga cancer patients.
Yung cancer patient, saka diabetes awareness, yung
Yan.
yung pag-calamity, humanitarian, youth, at saka sa mga matatanda.
Sa youth. Ang organisasyon po na ito ay worldwide at talagang tumutulong.
Kung may pusong mag-serve, lalo sa mga less unfortunate at mga unfortunate, sa mga less needy, mga poorest of the poor, tinutulungan po namin 'yan. Meron din kami, <laughs> sorry, hunger program para doon sa mga nagkakaroon talaga kami ng feeding. At saka katulad nito organisasyon na to, talagang pag pinapa-invite kami, pupunta po din kami kasi isa lang ang layunin ng Lions.
Kami pong mga Lions, tulong-tulong po kami sa abot naming makakayan na makatulong po kami sa kapwa natin.
Papasalamat mo kami sa Western Bicutan Riders, Manila Iloilo Chapter, and kay Advisor Rosel Clavite sa pag-invite dito at na-experience namin kung paano yung sa ibang ano naman, eh, wala naman tayong ano eh, pinipili. Pare-pareho tayo ng layunin. Kaya nandito kami ngayon. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-attend nyo ngayong umaga. Ito po ang grupo ng Gomburza Riders.
Alam po. Andito lang po kami. Handa kami dumamay, tumulong sa inyo. At sa lahat po ng grupo, maraming maraming salamat po sa mga
Po sa atin lahat at kay Ma'am Rose Ann Pagarica. At nandito lang kami. May mga susunod pa.
Good morning po. Kami po ang Wagas Alabang Chapter. Good morning po, ma'am. Nandito lang po kami para tumulong sa inyo.
Thank you po sa lahat po na sumuporta po dito sa WBRC. Nawa po, makatulong po sa inyo.
Umulan umaraw, tuloy lang po ang ating pagtulong sa ating kapwa. At
Umaga po sa inyo lahat, maulang araw at mapagpalang araw po sa ating lahat.
Umaga po sa inyong lahat. Ako po ay member ng Amorous Riders Club Laguna Chapter at member din po ako ng Solo Riders ni Edna.
Ako nga pala si Scorpion Black.
Ay, magandang araw po sa lahat. Salamat po sa lahat na nandito. Una, hindi po kami Riders Club, pero yung lahat po bumubuo dito ay isang inspirasyon para sa amin.
Yan, sila po yung Kanluran. Yan. Taga Batangas po kayo, sir, ano?
Apo.
Saan po kayo sa Batangas?
Kalumala po, kabarangay po namin si Roseanne.
Okay. Okay. Ito yung sa national, yung ating charity. Lagyan natin dito.
WBRC Quiapo.
Ayan. Ayan sa Gcash. Ito yung pledge ng isang kasama natin sa WBRC, Muntinlupa. Okay, pasok.
Galing Masbate. Ayun o. Ayan o. Press.
Good morning.
Alright. Asa yung isa pang Quiapo? Ayan. Hello, madam. Oh, may tayo ito ah. Party-party pa tayo.
Hi!
Ayan o. Oh, ikaw driver? Okay, ayos. Good. What's up mga kapuso? Ayan si Kuya Alfred.
Alfred Castillo, Kuya Motovlog. Shout out sa inyo. Good morning, good morning.
Good morning. Ito na si ate. Ano nga pa? Ano pangalan ate?
Solo riders at saka vlogger.
Ayan, okay.
Yan, good morning. Yan, dito kami ngayon sa Barangay Timbao. Yan, Biñan, Laguna. Shoutout nga pala dyan sa mga kuya sa Western Bicutan Eagles Club at saka sa Western Bicutan Lady Eagles Group.
Shout out po sa Scorpion Vlog. Good morning sa lahat na nandito na event ng WBRC Iloilo Chapter. Thank you.
Ayan, siyempre, Wagas Riders Club. Ayan, ating tropa yan dati pa. Shell Bike Fair pa lang, kasama na natin sila. Ayos.
Shout out guys.
Shout out. Ito, mga shout out sa mga ating mga SGRC yan, no? Saan chapter kayo, sir?
Pasay Parañaque.
Pasay and Parañaque. Yan.
Morning, morning.
Good morning, good morning. Yan, ito naman sila, sir.
Gomburza.
Gomburza. Okay, shout out po sa inyo. Hello, sir.
Shout out, sir.
Yun, oh. At hello, ma'am.
Hi.
Ma'am, paano mo yung vlog mo? Okay, ready and go.
Ayan na. Oh.
<laughs> Okay, thank you.
Hindi, ano nga po pala yung ano nyo?
Okay, and?
Magandang umaga po sa mga viewers. Kami po sa Gomburza Riders, kahit Parañaque Chapter. Ako po si Vice Jonathan.
Ako naman po si Joby Voluntaryoso.
Ako naman po si Melvin Gumba.
Si Larry Lizardo. Mark Anthony Sena.
Yan. At ako naman po kahuli-hulihan ay si Marides Montemor, guys.
Siya po ang muse
Paki-subscribe na rin po ng aking channel, Tutorial MGG Vlog. Thank you po.
This is Andre from Biñan, Laguna. PRC Biñan, Peace Riders Club. Shout out sa inyo lahat.
Peace. Peace. Peace bomb. Alright.
Ibigay natin ang presensya sa Panginoon.
Manalangin po muna tayo. Salamat po sa suporta ng bawat chapter. Ang lahat po, buong galang namin inihiling sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Amen.
Stage renal disease. Ano po yun? Stage 5. Wala nang pwedeng gamot, kundi dialysis na lang po. Bali, nag-start po siya, 6 months pregnant nung nalaman namin na mataas yung creatinine niya. Kasi namamanas po siya, tsaka nag-high Blood. Bali, dun po, yun yung mga unang naging senyales ng failure yung kidney niya na po pala. Bali, nung 6 months, pinatest po, ang creatinine niya masyado nang mataas sa normal na dapat na result ng creatinine. Sa mga hindi po nakakaalam, yung creatinine, yun yung level ng toxin sa loob ng katawan natin. So, hindi po talaga pwedeng mataas yon. At ang nagsasala lang ng mga toxins na yon ay yung kidney natin. Yung kanya, yung dalawang kidneys niya ay zero na. 0%, hindi na talaga nagpa-function. So, yun po, bago siya, pina 7 months lang po yung tiyan niya, yung baby, sa si Kelly. Yung baby sa tiyan niya para emergency CS, twice po siyang dinialysis muna bago siya in emergency CS. Tapos nun po ay tuloy-tuloy na ang gamutan. Bale, ang bumubuhay na lang sa kanya is yung machine. Yung machine ng dialysis. Yun ang nagsisilbing kidneys niya po thrice a week. At hindi po biro ang pagpapadialysis kasi sobrang mahal po ang dialysis. Pero hindi namin pwedeng sukuan dahil yun ang bumubuhay po sa kanya. Kung hindi siya idadialysis, wala. Mawawalan kami ng kapatid, mawawalan ng mga magulang ko ng anak. Wala siya. So, yun po. Bali, magpipitong taon na po na nagdadialysis siya. 3 times a week nung mga una-una. Nung mga una po, twice lang kasi dati wala pa po yung libreng dialysis. Meron lang po yung sa PhilHealth na 90 sessions na pwedeng gamitin niya ng libre. Pero hindi po umaabot ng 90 sessions lang sa buong taon. Kaya dati pagdating ng November, ayan na, hindi na namin alam saan kami kukuha ng mahigit 10,000 sa isang linggo. Kasi kailangan niyang mag-dialysis kahit man lang 2 beses. Pag hindi, wala. Para na naman siyang nauupos na kandila na nalalason na yung buong katawan niya. Parang nangihina po talaga siya. Iba talaga ang pakiramdam sa kanya. Hanggang sa hindi lang kidneys ang nagiging problema, marami pong mga complications, bumababa yung hemoglobin, pag tumataas ang potassium, calcium. Ngayon, yung parathyroid naman niya, kaya pag naglalakad siya, hirap na hirap kasi ang sakit na ng mga buto niya. Imagine, 7 taon kang sinasalang sa dialysis, 4 na oras po yun kada salang. Ito yung kanyang fistula na tinatawag po. Ito. Ayan po yung access sa dalawang malaking karayom na in tsaka out. Kukunin lahat ng dugo niya, dadaan sa dialysis, pabalik ulit sa katawan niya. Malaki na po yung ugat kasi syempre, yan yung ginagamit talaga, dumadaan yung dugo niya sa machine.
Ngayon, sa ngayon po, itong kapatid ko, maraming bawal. Hindi siya pwedeng maraming tubig. Kasi yung kidney naman po, pag napuno ng tubig yung katawan niya, sorry, yung lungs. Yung lungs niya naman, pag napuno ng tubig yung katawan niya, hindi siya makakahinga, hihingalin. So, dadialysis, pero minsan hindi makukuha ng dialysis. Mangyayari, magbo-bloated ang tiyan niya, sasama yung pakiramdam niya, mahihilo, kung ano-ano na po. <laughs> Kaya, yun. Kaya nagpapasalamat kami sa club na to kasi ang laking tulong sa mga katulad po niya. Alam ko namang hindi nag-iisang kapatid ko na ganito. Maraming mga ganito rin yung nararanasan at may mga worst pa. So, ang ganda po nung hangarin ng club na to at nagpapasalamat kami, isa tong kapatid ko sa napili niyong beneficiary kasi hanggang ngayon po talaga ay kailangan namin ng tulong dahil yun lang ang tanging paraan para madugtungan ang buhay niya. Yung anak niya po yung nandito kaninang maliit na batang babae. Isa yun sa inspirasyon niya para lumaban sa buhay kahit sobrang hirap. Hindi lang financially po eh. Sa katawan niya. Alam ko, hirap na hirap siya. Ang daming changes sa buhay niya. Hindi siya nakakapagtrabaho, syempre. Minsan siguro, nag-self-pity, parang ganun. Parang naiisip niya, baka wala akong kwenta, ganyan. Pero lagi lang din naman po kaming nasa tabi niya. Nakasupport. Kaya yun, hanggat ano naman tal lumaban ka. Kasi marami kaming hindi naman nagsasawang tulungan ka. Hindi man namin kaya ng buo. Marami sila. Marami sa atin, sa barangay natin. Tumutulong para sa'yo. Parang ang laban na to, hindi lang ikaw. Lahat tayo lumalaban, di ba? So, kaya yan. Ayun, kaya ano, emotional lang po ako kasi talagang hanggang ang mga oras na to, ang buhay niya inilalaban. Dahil wala eh, ganun talaga. Hindi naman din natin hiniling ito. Kusang binigay sa kanyang pagsubok ni Lord. So, kapit lang. At yun nga, nandito naman tayong lahat na hindi naman natin siya pinababayaan. Lahat tayo ay ano, kami nakasuporta. Ayun, ganyan lang po yung small ano ng story kung bakit siya ngayon nandito sa ano na to, sa stage na to. Salamat po ulit.
So, ito yung sa national, yung ating charity. Lagyan natin dito.
WBRC Quiapo.
Ayan.
Sa pangalan po ng WBRC Masbate Maynila Chapter, kahit na bumabagyo po sa Manila ngayon, sobrang lakas ng ulan hanggang ngayon.
Kaya salamat kay Lord. Ma'am, pagaling ka mabuti.
WBRC, Quiapo chapter po, ma'am, wala po kami sa posisyon para sabihin na kaya mo yan. Kasi alam namin, hindi namin maano kung ano yung pain eh. Basta kami nakapokus sa bell, pero ikaw syempre ayaw mo na. Kasi di ba po?
Hello, good morning po sa ating lahat. Maraming salamat sa lahat po na nakarating para po tumulong sa ating beneficiary na si Ma'am Rose Ann. At sana po huwag tayong magsawang tumulong sa ating mga kapwa.
Ang inabot po ng ating ano ay 1,317. Okay. I-announce ko po kung sino ang nanalo. Ang nanalo ay si Mang Rus. Thank you. Lembot, lembot. Ganyan.
Wala na kayo mga kamay! Yan ang mga
Makarot.
Yan ang CM namin. Ayan. Oh, simple lang yan.
Ayos oh, galing game na game sila madam oh.
Lower! Lower! Nakapoy! Lower! Lower! Lower!
Miss Rose Ann Bacon Magsino.
Mabuhay ang mga riders!
Maganda yung tinutungo ng Riders Club, yung pagtulong nila sa mga tao, sa mga nangangailangan. Nabago yung vision ko nung umattend ako sa grupo nyo.
Opo.
Ingat po palagi at ride safe.
Okay. Ingat po kayo, sir, sa bahay, sir. Thank you, sir. Ma'am, thank you, ma'am. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salute po sa inyo, salute. Ma'am, thank you po sa inyo. Thank you po. Thank you po. Yes. Opo. Opo, kayo din po.
Tulong, may pabigyan natin ng Rosan, is malaking tulong sa kanila.
Thank you, ma'am.
Okay. Salamat, maraming maraming salamat.
Thank you, sir.
Ingat sa patuloy. God bless.
Thank you po.
Ang susunod na
Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, thank you, sir. Ingat po. Okay, sir. Okay, sir. Follow natin sa Facebook saka sa YouTube. Alright. Ito yung naipon ko sa Facebook challenge, yung ano, yung piso-piso challenge. Meron na ako, di ba? Lagyan natin dito. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po. Ayun, thank you. Ayun, ayos. Ayun, thank you din sa inyo. Ayun, Ma'am Marshall. Ma'am, thank you po sa inyo, ha. Thank you po, thank you po, thank you po. Ayan po. Ayan po, binibilang po ng National Treasurer natin, President ng Manila Iloilo at yung Treasurer din ng Manila Iloilo. Sila po. So, yung mga kapuso, ito yung National Treasurer natin. Kasama ng Manila Iloilo. Ang nakwenta nila ay ang total po ng cash ay 16,638. Ito po yung pledge ng mga riders ngayon dito mismo sa venue. At may nakuha din, may nagpadala din ng mga riders na 2,400 pesos. Ngayon, at tinotal namin yung mga na-pledge ng lahat, GCash saka yung cash ngayon dito ay 19,038 pesos. Ayan po. So sa lahat po ng mga riders dyan, sa lahat ng mga riders dyan na nag-pledge ay maraming maraming salamat po at saludo po sa inyong lahat. Good job everyone. Ma'am, tanggapin niyo po ang aming munting handog mula sa mga riders na nalikom natin. Mga riders volunteers na pinagsama-sama po. Tanggapin niyo po. Ayan. Kahit pa paano makatulong po sa inyo.
Yan, so what's up mga kabungso? Ayan, kasama natin yung mga WBRC Nationals dito. Ayan, kasama si Pagit Fresh at saka si Muntinlupa President. Ayan po, kumakain po. Hindi po papalugi yan. Talaga. Parang kakain niya lang to sa Muntinlupa eh. Kape lugaw. Kape lugaw kanin. Daulalan eh, oh. Pasok pa na. Papahinga natin. At ito, ano sila, ilan ba 100 piraso kayo lahat, piraso lang. Sa kami, sulit, sulit. Isa, sabi 100 piraso. So, ito ba isang vlogger natin, si Sweetie lang. Sabi kayo naman.
Hello, mga ka-City Love! Ayun, nandito na naman tayo sa charity. Ayan, sa saan ba ito? Calamba? <laughs> Biñan pala, Biñan. Sorry, sa Biñan. Ayan. Tara mga ka-City Love, punta na kayo dito.
Okay, let's go!